Target ng Department of Environment and Natural Resources na palawakin ang bilang ng mahirap na mabebenepisyuhan ng mas murang singil sa tubig. Si Clazel Pardilla sa report. Rise and Shine, Clazel.
Sa bawat 10 cubic meters na konsumo ng tubig, papalo sa 222 pesos ang singil ng Maynilad sa kanilang regular na customer. Pero kung mahirap o low-income lifeline, may halos 50% diskwento kaya papatak lamang sa 112 pesos ang basic charge. Pero hindi raw yan ramdam ng pamilya ni Jonah, 4-piece beneficiary, at nagtitipid naman sa tubig pero dahil marami sa bahay, lumulobo pa rin ang bill.
Paano kung kami, malaki yung kinukonsume nga namin, nasa 1,000 plus, so nasa 60, ganun, 60 cubic. So, hindi rin kami malilis, pero 4 piece kami. <laughs> 'Di ba? Mahirap naman kami. <laughs> Mas malaki nga yung binabayaran namin.
Yan daw ang nais baguhin ng Department of Environment and Natural Resources. Target ng ahensya, palawakin ang bilang ng mahihirap na mabebenepisyuhan ng mas murang singil sa tubig. Pinag-aaralan ng DENR na itaas ang kasalukuyang 10 cubic meters na limitasyon na requirement para makatanggap ng diskwento sa singil sa tubig.
Mas konti naman ang consumption ng isang household na mas mahirap compared dun sa high-income household dahil mas matipid ang pagligo dahil tabo at timba ang gagamitin nila. Definitely, mas maliit ang consumption ng tubig pagka tabo, timba versus shower. Ang lifeline rate ay kung hanggang 10 cubic lang ang gagamitin mo kada buwan. Eh kung marami kami sa bahay, lumagpas ako, naging 11, 15 cubic meters. Pero mahirap pa rin naman ako eh, di ba? So dapat sa tingin ko, yung kanilang rate per cubic meter ay lifeline rate pa rin.
Patuloy ngayong tinututukan ang paghahatid ng sapat na supply ng tubig. Inaprubahan na ng ahensya ang mas mataas na alokasyon ng tubig na ibibigay ng Angat sa mga consumer sa Metro Manila. Mula 51, ginawa itong 52 CMS mula June 16 hanggang sa katapusan ng buwan. 22 dam sa Cavite na pinangangasiwaan ng National Irrigation Administration na para lamang sa irigasyon ng mga sakahan ang kinonvert para maging multi-purpose na mapagkukunan ng supply ng tubig para sa mga consumer. Patuloy naman ang paggawa ng pasilidad ng Maynilad para makapag-recycle ng tubig at makapagbigay ng supply sa mga consumer.
Until 2027, we're expecting to increase this new water treatment capacity to about 90 million liters per day. So ganun po ka seryoso yung Maynilad in putting up new water treatment facilities.
Kasabay nito ang pagkukumpuni sa mga lumang tubo para makapagsalba ng tagas at magamit. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.